Ito na naman nga tayo mga kasari sa ating nightroutine bago matutulog. Sa gabi nga mga kasari, bago ako natutulog, inuugali ko po talagang maglagay ng tubig sa ref namin. Hindi po kasi kami sanay na uminom ng tubig ng hindi malamig. Pagkatapos ko naman maglagay ng tubig sa ref namin mga kasari, ayan, nag-ayos-ayos na muna ako ng kakaunti dito sa aking munting tindahan. Pagkatapos ko naman mga kasari sa aking munting tindahan, ayan, dumiretso na naman po ako sa aming kusina. Marami nga kasing nag-aantay sa akin ng mga hugasin ng mga plato. Di rin talaga ako mga kasari pumapasok ng kwarto kapag hindi malinis at hindi ko nahuhugasan yung aking mga plato dyan sa aming kusina. Talagang nightroutine ko na mga kasari yung mga ganitong gawain bago ako matutulog. Kakatapos lang din kasi namin kumain mga kasari, kaya ayan, dumiretso na rin talaga ako sa gawain ko. Alam nyo ba mga kasari, habang naghuhugas ako ng aking plato dyan, naglalaba ako at umiikot na rin po yung washing ko. Para naman pag matapos akong mahugas ng aking mga plato at pagkatapos ko maglinis ng aking lababo, saktong-sakto naman na matatapos na maikot yung mga puting nakalagay dyan sa washing ko. Pagkatapos ko naman mga kasari maghugas ng aking mga plato dyan mga kasari, pupunasan ko naman bawat sulok ng aking lababo. Hindi hindi talaga makukumpleto ang paglilinis ko dyan sa kusina ko mga kasari kapag hindi ko pinupunasan lahat ng sulok dyan sa aking lababo. Kahit yung mga lalagyan ko ng mga condiments ko mga kasari, iniisa-isa ko talaga po yung pinupunasan. Nasabunan ko po yan nang sa gano'n naman is hindi talaga mapupuntahan ng mga ipis. Kaya ayan mga kasari, kung nakikita nyo, pinupunasan ko talaga ng maayos yung lalagyan ng aking mga condiments. Gabi-gabi ko po yan ginagawa mga kasari para naman sa ganon is hindi talaga magpiesta yung mga ipis dyan sa aking kusina. Yung lababuhan ko na yan mga kasari, talagang ilang beses ko po yan pinupunasan ng sabon. Ayaw na ayaw ko kasi mga kasari ang lababo ko na yan na nagmamantika, lalo't lalo na kung nakikita kong maraming kanin na nakadikit yan sa aking lababuhan. Tamang-tama naman din mga kasari na tapos na akong naglinis at nagugas ng plato, tapos na rin umikot yung aking washing. Nakasalang na kasi mga kasari yung uniform ni Junakis habang naglilinis ako. Kaya ayan, pagkatapos kong maglinis ng aking lababo, tapos na rin umikot yung aking mga puting labahin na nilagay ko dyan sa aking washing. Pagkatapos naman mga kasari sa mga uniform ni Junakis, ayan, nalang ko naman yung mga t-shirt at short pant at dinagdagan ko na rin ng kaunting tubig. Naglagay na rin pala ako mga kasari ng isang sachet pa ng sabon kasi parang nakukulangan ako sa bula. Pagkatapos ko naman maghugas ng plato at pinaikot yung aking washing mga kasari, ayan, diretso naman ako sa aking sala na maglilinis at magwawalis. Siyempre nagpagpag na rin ako mga kasari. Inalisan ko na din lahat ng sulok. Walis-walis na rin pala ako mga kasari dyan sa aking munting tindahan para naman kinaumagahan is wala na akong gagawin at magre-refill na lang ako. At nagwalis-walis na rin ako sa aking terrace. Katapos ko naman maglinis na aking terrace mga kasari, ayan, nagwalis-walis na rin ako sa labas ng aking gate. Pansin ko kasi maraming mga dahon-dahon na hulog, kaya ayan, pinagpupulot Ko na lang muna at nilagay ko sa plastic. Pagkatapos ko naman mga kasari magpulot ng mga dahon, ayan, nagbuhos-buhos na rin ako ng tubig dyan sa aking halaman. Di na kasi ako nagdidilig ng halaman sa umaga mga kasari dahil napakainit at syempre marami rin akong ginagawa sa umaga. Ayan mga kasari, nagsasara na ako ng aking munting tindahan dahil gabing-gabi na po sa mga oras na yan.